Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Tropical Depression Verbena, napanatili ang lakas nito habang kumikilos patungong Negros Region.
Ang D O J naman kinumpirmang kanselado na ang pasaporte ni na Harry Roque at Cassandra Li Ong.
D I L G Secretary Remulla naman sinabing walang basihan para ikonsiderang terorista si Zaldy Co.
Ilang mambabatas nanawagan ho sa I C I at Ombudsman na imbestigahan na nga itong mga bagong alegasyon ni Zaldy Co hinggil nga raw ho sa mga kickback deliveries sa budget.
Ang pamahalaan gumamit ng A I at satellite para humahigpit na mabantayan ang mga proyekto ng D P W H.
At si Pangulong Bongbong Marcos, hinamon ng kapatid na si Senator Imee na patunayan na nga raw kasi na hindi siya gumagamit ng droga.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Martes, mga kabrigada, November twenty-five, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, napanatili po ng Tropical Depression Verbena ang lakas nito habang kumikilos pa northwest patungong Negros Island Region sa bilis na twenty-five kilometers per hour matapos maglandfall dyan po sa may Talisay, Cebu. Ayon sa PAGASA, huling namataan ng sentro ng bagyo sa baybayin ng Pinamungahan, Cebu. Taglay po ang lakas ng hangin na fifty-five kilometers per hour, pagbugso na ninety kilometers per hour, at umaabot po yung sakop niyang bagyo na yan hanggang two hundred kilometers. Nakataas naman ang signal number one sa Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, Northern at Central portions ng Palawan. Kabilang po riyan ang Calamian, Cuyo at Cagayancillo Islands, Masbate, Antique, Aklan, Capiz, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, Siquijor, Cebu, Bohol, Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Island, Surigao del Norte, northern portion ng Surigao del Sur, northeastern portion ng Agusan del Sur, Agusan del Norte, Camiguin, Misamis Oriental, northern portion ng Misamis Occidental, at maging ang northern portion ng Zamboanga del Norte. Tatawirin ng Tropical Depression Verbena ang Visayas at ang northern portion ng Palawan ngayong araw bago lumabas sa West Philippine Sea bukas po yan ng umaga. Maaaring lumakas pa ito bilang tropical storm at posibleng umabot sa severe tropical storm habang nasa West Philippine Sea.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ito nga hong pasaporte ni na Harry Roque at Cassandra Li Ong, aba, kanselado na raw. Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos ng Pasig City Regional Trial Court ang pagkansela sa Philippine passports nina dating presidential spokesperson Harry Roque at Cassandra Li Ong. Kapwa silang nahaharap sa human trafficking case kaugnay ng umano'y ilegal na operasyon ng Pogo Hub na Lucky South ninety-nine sa Pampanga. Ayon sa D O J, may warrant of arrest na laban kay Roque, dahilan para ipawalang bisa ang kanyang passport at ipaalam sa Interpol para sa posibleng pag-issue ng red notice. Una nang sinabi ni Senator Sherwin Gatchalian na liliit ang mundo nila kapag naisagawa ito. Si Roque ay kasalukuyang nasa Netherlands at sinasabing humihingi ng asylum, habang si Ong naman ay huling na-monitor sa Japan matapos makalaya mula sa detensyon ayon sa P A O C. Patuloy namang itinatanggi ni Roque ang anumang pagkakasangkot sa human trafficking, ngunit nananatiling bukas ang kaso dahil hindi pa nakukuha ng Angeles City Court ang jurisdiction sa kanya. Sa ilalim ng New Philippine Passport Act, maaaring kansilahin ang isang passport kapag may utos ng korte, lalo na kung ang may-ari ay may kasong kriminal, fugitive o may kaugnayan sa terorismo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, aminado si Attorney Harry Roque na malaking dagok sa kanya ang pagkakakansela sa kanyang passport na anya'y parang lumiliit na nga ang kanyang mundo dahil sa panggigipit ng gobyerno ng Pilipinas. Pero giit niya, mananatili siya sa Europa para samahan si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakakulong ngayon sa The Hague, Netherlands. Saad pa nito, hindi raw siya aalis doon hanggat hindi nakalalaya si Digong. Nilinaw rin ng dating presidential spokesperson na hindi pa final ang desisyon na ito at may fifteen days pa siya para makapagsampa ng motion for reconsideration.
Sa isang live video mula ho sa The Hague, humingi siya ng dasal dahil nag-aalala na raw siya para sa kanyang kaligtasan. Pananalig na lang umano sa Diyos ang bumubuhay sa kanya habang nagpapatuloy ang kanyang kaso.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, kinontra, kinontra naman ni Interior Secretary Jonvic Remulla. Ito nga yung pahayag ni dating Congressman Zaldy Co na di umano'y balak daw ho siyang palabasin na terorista. Saad nga ho kasi ni Co sa kanyang bagong video statement kahapon, eh bahagi nga raw ho ng plano ng administrasyon na ituring ho siyang to, eh, terorista para po patigilin daw ho siya sa pagsisiwalat ng mga nalalaman daw ho niya sa flood control corruption scandal. Pero ayon po kay Secretary Jonvic, eh wala naman daw ho siya nakikitang dahilan o basihan para i-consider na terorista si Co. Pero maaari raw ho yang suriin ng D O J at ng iba pang ahensya. Paalala rin niya sa uh, Anti-Terrorism Council na sa kanilang araw ho manggagaling yung official na designation sa isang tao o grupo bilang terorista na pinamumunuan naman ho yan ng Executive Secretary.
Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Tanggap tayo ng report mga kabrigada, ang Ombudsman at ang I C I hinimok na agad imbestigahan ang mga bagong alegasyon ni Zaldy Co kaugnay sa umano'y delivery ng kickback sa budget. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala ang Makabayan Bloc sa Kamara na kinakailangan na ng agarang investigasyon ang pinakabagong alegasyon ni dating Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Nagbigay na kasi anilam ng partikular na pangalan, address at detalyadong accounts ng umano'y kickback scheme si Co sangkot ang mga proyekto ng D P W H. Giit na Makabayan, hindi na ito basta paratang lang at nakakaalarma na na nabanggit ang pangalan ni Justice Undersecretary Jojo Cadiz na dating nagsilbing staff ng nooy Senador Bongbong Marcos. Ipinunto ng grupo ni na Deputy Minority Leader Antonio Tinio na direkta nitong idinadawit ang inner circle ng Pangulo sa corruption scheme. Kaya naman nais ni Tinio na imbestigahan na ng Kongreso, Ombudsman, Commission on Audit at Independent Commission for Infrastructure o I C I ang mga detalyeng isiniwalat ni Co. Kabilang narito ang lahat ng sinasabing D P W H budget insertions mula taong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Buwan ng delivery ng dalawang bilyong piso, papel ni Cadiz sa korupsyon at ang koneksyon ni na dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo at dating District Engineer Henry Alcantara. Gayon din ang mga ibinibintang na insertion sa twenty twenty-four Bicameral Conference Committee at ang Standard Operating Procedures para sa implementasyon ng mga proyekto ng D P W H. Dagdag pa ng mga mambabatas, bagamat dapat sagutin ni Co ang kanyang partisipasyon sa katiwalian, dapat na managot ang nag-utos at nakinabang, lalo na ang mga nasa pinakamataas na posisyon.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Yung mga proyekto raw ho ng D P W H ba, bantay sarado na ngayon ng A I at satellite. At yung mga ghost projects nga raw ho, hindi na palulusutin. Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Sa gitna ng patuloy na investigasyon sa mga anomalya sa flood control projects, binalaan ng Malacanang ang mga regional at district offices ng Department of Public Works and Highways na wala ng puwang ang pagtatakip o anumang pagmamanipula sa proyekto ng gobyerno. Kaugnay ito ng paglulunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng D P W H Transparency Portal, isang bagong online system na gumagamit ngayon ng satellite monitoring at artificial intelligence para bantayan ang lagay ng mahigit two hundred forty-seven thousand na proyekto ng D P W H sa buong bansa mula pa noong taong twenty sixteen. Sa portal, makikita ng publiko ang budget, implementing office, contractor, project status, dokumento at maging mga litrato at satellite images ng mismong proyekto. Maaari rin silang magsumite ng anonymous reports kung may napapansing irregularidad sa isang proyekto. Giit ng Pangulo, dahil real-time na nababantayan ang mga proyekto gamit ang A I at satellite data, mahihirapan na ang sinuman, lalo na ang mga local D P W H offices na magtago ng ghost projects, overpriced contracts o peking progress reports. Dagdag ng punong ehekutibo, ang Transparency Portal ang magsisilbing digital shield laban sa korupsyon at malinaw na mensahe ito sa mga opisyal ng D P W H na bantay sarado na ang lahat ng proyekto. Layunin ng inisyatibang ito na mabawi ang tiwala ng publiko, mapabilis ang deteksyon ng anomalya at masiguro na ang pondo ng bayan ay napupunta sa totoong infrastruktura at hindi sa bulsa ng mga tiwali.
Ito dahil ginagawa natin full disclosure, dahil karapatan na malaman ng lahat kung paano ginagastos ang pera ng bayan. Bawat proyekto, merong geotag na photo. Saan yung photo? Yan. Geotag na photo. I-geotag, ibig sabihin may location, very specific location. Mula simula, habang ginagawa, at hanggang matapos, kung may ghost project, madaling makita ito. Ito'y patunay na ang ating transparency ay may kasamang traceability. Ang isa sa pinakamagandang feature ng Transparency Portal sa pagtutulungan ng D P W H, Philippine Space Agency at ang pribadong sektor, maaari nyo rin makita ang satellite na images nito. Ito, kagaya niyan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang si uh, Senator Imee Marcos, may hamon ho sa kanyang kapatid na si Pangulong Marcos hinggil sa kanyang binitiwang drug use allegation. Brigada Ann Cortez sa balita, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bongbong ako to. Ang katagang ito nga ang ginamit ng Senadora Imee Marcos para matiyak sa kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na siya pa rin nga ang nakakatanda nitong kapatid. Ito'y sa kabila nga ng ginawa niyang pagbibitaw ng alegasyon sa nakaraang I N C rally na matagal na raw gumagamit ng droga ang kanyang kapatid.
Bata pa lamang kami ni Bongbong. Alam na ng buong pamilya ang problema sa kanya. Sa totoo lang, mababasa naman ng lahat ang mga testimonya ng aking ama patungkol sa kanyang ugali at gawain. Noon, dahil may tatay pa kami, hindi ko pa siya responsibilidad. Noong tumatanda, ay mas naging nakakabahala. Batid ko na na nagda-drug siya.
Bagamat ayaw magsalita pa ng Pangulo tungkol sa kanyang family matters, sinabi niya nga na nakakaramdam daw sila ng worry o pagkakabahala para sa kanyang kapatid.
For a while now, we've been very worried about my sister. Uh, when I say we, I'm talking about friends and family. And the reason that is, is because the lady that you see talking on T V is not my sister. And that is that, that, that view is shared by our cousins, our friends.
Sa post ng senadora, hinamon naman niya ang kanyang kapatid na patunayang mali ang kanyang alegasyon. Ayon pa sa kanya, mas nanaisin pa raw niyang lumabas na mali siya sa kanyang mga sinabi laban sa kanyang kapatid. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sensitibong balita ho, meron daw hong biktima ng robbery rape sa Bacoor ang magsasampa ng reklamo sa Napolcom. Brigada Kath Austria, i-brigada mo.
Brigada Report.
Magsasampa ng formal na reklamo sa National Police Commission ang biktima ng umano'y insidente ng robbery rape sa Bacoor City sa Cavite na kinasasangkutan ng labing apat na miyembro ng P N P Drug Enforcement Group Special Operations Unit four A. Ayon kay Napolcom Commissioner Rafael Vicente Calinisan, nag-deploy na siya ng four-man investigative team sa Bacoor para magsagawa ng independent assessment at tukuyin ang magiging pananagutan ng mga sangkot. Tiniyak ng komisyon na kumikilos na sila para makuha ang lahat ng kinakailangang dokumento, ebidensya at testimonya upang mapabilis ang fact-finding process. Giit ni Calinisan, hindi sila nag-aaksaya ng oras dahil nakataya ang integridad ng kapulisan. Mariin ding kinondena ng opisyal ang insidente. Anya, hindi kailanman papayag ang Napolcom na masangkot ang mga pulis sa anumang anyo ng pang-aabuso, lalo na't may kinalaman sa droga, pagnanakaw at panghahalay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, posibleng umabot daw sa mahigit three hundred thousand ang mga senior citizens ang hindi mabigyan ng pensyon pagsapit ho ng twenty twenty-six dahil hindi sapat ang pondo para ho sa mga nakapila sa waiting list ng D S W D. Ayon po kay Senator Bong Go, twelve billion pesos ang kinakailangan para mabigyan po ng isang libong piso kada buwan ang tinatayang isang milyong senior citizens. Pero walong bilyon lamang ang nakalaan. Sapat lamang yan para ho humigit kumulang six hundred sixty thousand na mga benepisyaryo. Nakababahala umano ang sitwasyong ito, lalo na't maraming nakatatanda ang maiiwan sa panahon ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Nananawagan siya sa gobyerno na agarang dagdagan ng pondo upang masiguro ang buwanang tulong sa lahat po ng mga qualified na senior citizens.
Brigada Balita Nationwide.
Napuno naman ang tawanan at palakpakan ang panalo sa Power Cells Caravan. Diyan nga ho yan sa Children's, o Children's Day Celebration sa Maricaban Sports Complex sa Pasay City. Yan po'y pinangunahan ng Brigada News F M Manila Team, katuwang ang Power Cells, game na game na nakigulong para po sa ibang mga papremyo ang mga residente ng lugar kung saan nakapag-uwi ang ilan sa kanila ng grocery items gaya po ng bigas, noodles at iba pa. Eh, lalo rong naging espesyal ang araw dahil sa maswerteng nakatanggap din at nakapag-uwi ng cash prizes. Lubos naman ang pasasalamat ng mga residente para sa lahat po ng mga regalong kanilang natanggap, nakaragdagan tulong daw sa kanilang pang-araw-araw at pangangailangan ng kanilang pamilya.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. At mula po rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.